Manok ni Lolo. Ay! Mga chicken, no? So, dito tayo sa Magalang ngayon. Balik farm tayo. At ito, ay, walang tubig yung ano, palaisdaan ni Lolo ngayon. Ayun. Ganun siya ngayon. Wala pang mga isda at wala ring tubig. So, tara, punta tayo dito sa gulayan. Ito yung ano, tanglad. May tanim din siya mga okra. Tanglad dyan. Ito yung parang gabi. Dito may puno ng sampalok. Ayan, may bunga na. Ayan. Dami niyang bunga. Tara, lakad tayo doon. Ayan, may duyan. Tapos ito, palay. Palayan. Ay, ang daming bird, oh. Yun. Tayo sa bukirin ni Lolo. Tara. Ay! Maraming tanim ngayon na mga ano, mga mais. Alam, ito yung mga ano, kamote. Tapos ito yung mga talong. Tanim ni Lolo na talong. Ayan, ang dami. Ayan, oh. Ayan natin. Oh, sa isang puno lang may mga ano siya, oh. Laman. Ito, kamote. Hanggang dun. Puro mga talong. So, ang ganda. Ayan. Dito yun sa bukid ni Lolo. Ayan, oh. Ayan. Mga talong, mga okra. So, tara. Tara. So, tatawid tayo. Uy. <laughs> Ay, kahit oh. Mga tanim na yan. Pila apil. Punta tayo dun sa taniman nila. Ito yung mga tanim nila, mga mais. Ayan, oh. Ang daming mais. Ayan. So, pahapon na. <laughs> Hapon na. So, yung nakapaligid, puro mais. Lakad tayo. Punta tayo doon. Taniman ni Lola. Mga Sitaw. So, tingnan nyo yung nilalakaran ko. Ayan. Parang pilapil lang dito. Pag nahuhulog ka dyan, laglag ka. <laughs> Laglag. <laughs> Talaga pagka nasa probinsya. Tataka ka na. Lipat. Aw! Madilim na. So, ayan. Bagong tanim. Mga mais. Ito mga sitaw. Hanggang dun. Tapos yung mga nakapalibot na yan, mga mais din. Malalaki na. Ayun o, parang ready for harvest na rin sila. Daming tanim na mais. Ayun, merong parang mini farm si Lolo. Baba tayo. Mukhang mahirap. <laughs> Shortcut. Basa yung lupa. Ayan. <laughs> Makain akong sampalok. Taniman ni Lolo. <laughs> Malambot yung lupa. Ayan o. Puro mais. Yun yung bundok ng Arayat. Ayan. Tapos may tanim dito. Ay, malambot. Gulayan ni Lolo. Ito. Mini farm. May mga tanglad. <laughs> Ay, kakit da. Ayun. Kalabasa. Makabitin lamo. Ay, hindi.
Mamagot kang kaya sibuyas na ito makatumba.
Hindi na. Pati lalaman. Oh, ito upo. Mais nga nakapalibot na. Yung mga talong. Ayan. Ay, tingnan natin to. Talong. Bilog yung ano. Wala nang ba yun? Talong. Upo.
Ay, kain na lang.
Dito makatumba.
Dapat pala una na tayo.
Nan.
Hugasan ko yung sugat. Oo, ayan.
Saan?
Harap pala kain na natin.
Dito makatumba ng lolo. Timoy ni. Subukan mo.
Matino ka no laman.
Subukan mo yung abuto.
Ah, layo. <laughs> Sabi mo katumba.
Malaki na to.
Wala pa, wala pa pwede. May mga sibuyas dyan. Ayun, oh. Wala pa pwede. Kasi ito parang sitaw.
Nitrik na yata.
Ayun. Ha? Sitaw.
Ay, tanong nga.
Ay, happy niya yung kain na ina. Pantaboy na.
Oo. Kanina yung lolo.
Saan? <laughs>
Oh, yan ko lang. Oh. Tagi mo lang, tagi mo lang ito.
Mga, ay, oo nga, no. Ayun, tingnan natin. Ito daw, pangtaboy ng ibon. Ayan, lata lang siya. Tapos may pamukpok. Tapos, oh, ayun, ayun, ayun.
Dito, dito, dito.
Ayun natin mga ibon. Eh, alam mo masyado.
Makaske.
<laughs>
Makaske.
Oo. Masyadong kita. Ah, ayun na dami. Oo nga. Pantaboy ng ibon. Ano, DIY ni Lolo. May DIY siya. Tapos ito, meron silang ano dito. Poso. Ayan. Ay, wala. Walang tubig. <laughs> Ayan. Ito yun sa ano, gamit ni Lolo.
Tingnan, ganun, ganun.
Ayan, oh. Mini farm. Na taniman. Oh. <laughs> Ito yung maganda. Pangtaboy ng ibon yan. Ayan. Basta papaluin mo yan. Tapos yun. Tataboy na yung mga ibon. Ay, ganda sa ano. May bayabas. Tayo sa ano dito. Medyo parang madilim na rin. Ayan. Tara na. Tara na. Mini farm ni Lolo. Lolo dinalan. Ay, kasanting na yung view na ning Arayat.
Bundok Arayat. Oops! Ito yung dadaanan. Ayan, ayan. Ang mais. Ay! Ayan. Sa mini farm. Gawan ko niya. Oops! <laughs> Malawak na bukirin. Hindi sitaw, oh. Uy! Talaga nga laing danom ngayon, ini na.
Hindi ako.
May tela naman retang isda.
Hindi ako dala kasi at hindi mo bang dikot na mabilis kumain.
Oh. Ay, ting suksok ya. Mga talong. Ito yung sampalok. Tanglad, oh. Tanglad. Potang mumukauran kanyan eh. Karin lamidena niyan eh. Kalolo ya pa rin nita.
Hindi mo.
Ay, tali na.
Makikaya.
Makita nam. Maray nga bukado, no.
Lahipan.
Itong bayabas. Ay, tanda, itong bibi na, oh. Itong bibi. Alang ubingan kayo. <laughs> Ito yung mga duckling. Yung mga duck. Aray. Ayan, mga duck ni Lolo. Ayan.
Naman mga ito. Saka lang. Damo din ba yung sa pininding?
Bayabas. Sira la bunga mo naman kayo. Alala. Ay. Wala na. Gayarki.
Ito mga saging. Ito. Mabango yan. May mga bunga. Mabango yung dahon na yan. Pampaksiw. Ing, avocado? Ah, mag-start na. Mag-start na kanyan. May saging, oh. Tapos, ito, langka. Ito, ang daming langka. Ang daming bunga ng langka. Ayun, oh. Ayun, ang daming langka, oh. So, sa mga hindi pa nakakita ng langka, ayan ang langka. Ayan. Ayun, oh.